Para sa ilan, isang magandang libangan ang paglalaro ng Rubik's Cube. Pero pwede rin pala itong maging sport. Sa katunayan, limampung manlalaro ang nagpabilisan sa pagbuo sa Rubik's Cube at ang nanalo, pambato ng Pilipinas sa isang international contest sa Hong Kong. May news to go si Trisha Zafra.
Ito raw ang libangang nagpapatalas ng isip, ang Rubik's Cube. Pero ngayon, di na lang daw ito simpleng laruan, kundi isa na ring mental sport. Ngayong gabi, limampung manlalaro ang nagpabilisan sa pagbuo ng Rubik's Cube. Kung marami sa atin inaabot ng siyam-siyam sa pagbuo ng Rubik's Cube, ano pa kaya kung isang kamay lang ang pwede mong gamitin o kaya ay nakapiring?
Okay, team number four done with their first cube.
Hindi inurungan ng mga kalahok dito ang hamon na yan.
Rubik's Cube Challenge. Look at this guy go. Okay, I'm gonna leave it for a bit. A E CompuLink, Play Kit Philippines.
Sa Blindfold Challenge naman, binigyan ng oras ang mga manlalaro para kabisaduhin ang ayos ng mga kulay sa cube. At kapag alam na niya kung paano ito buuin, voila! Sa kategoryang ito, wagi ang math teacher na si Reynaldo Mape. Nabuo niya ng nakapiring ang cube sa loob lang ng isang minuto at sampung segundo. Kwento ni Teacher Reynaldo, Rubik's Cube daw ang paksa ng kanyang thesis noon sa kolehiyo.
Ini-encourage ko yung mga kabataan na maglaro din ng Rubik's kasi una, mura lang yung Rubik's. Tapos kumbaga sa ano, mas lalo nahasa yung utak natin, tumatalas yung critical thinking mo.
Pero wag daw isiping panghenyo lang ang larong ito.
Win J Philippines, Universal Robina Corporation, and to Devon for the L C Ds we are using today.
Natututunan kaagad because, you know, we have had contestants na parang eleven years old and seven years old na kayang-kaya na niya mag-solve ng three by three.
Later on, we are
Ang itinanghal namang kampiyon ngayong taon sa three by three Speed Challenge, ang labinlimang taong gulang na si Richard Apagar, na hawak ngayon ang pambansang record na seven point five three seconds.
And he's done. Wow, okay, I think he broke, he broke the record, which was, uh, eight point four zero seconds.
Siya ang magiging kinatawan ng Pilipinas sa Asian Rubik's Championship sa Hong Kong sa Oktubre.
Dadagdagan ko po yung oras ng pagpapractice ko and dadal- dadagdagan ko rin po yung pagdarasal ko.
Trisha Zafra, G M A News.